Hello po, magandang araw po. Ang ganda ng umaga dito sa amin. At yan, kasama natin yung mga dogs. At ngayon ay magpupurga ako ng kambing namin. Ito yung gamit kong pampurga. No? So ayan, siguro mga 1.8 lang ibibigay ko dun sa maliit na kambing. Kasi ito pang baka kalabaw to eh. So ayan, so magpupurga ako ngayon. Tapos dito nga pala, update tayo. Ang dami na natin. May bago tayong mga dagdag na gagawing inahin. Ito pinapalaki pa lang. Tapos si Black, andito naman. Gagawin namin inahin ng baboy ito. Ayan si Black. Ayan. Tapos meron tayong bagong isa. Ito. Ayan o. Ito yung dagdag natin sa gawing inahing baboy. Naubos na yung pagkain niya. Naninibago pa siya. Ay, nasanay pa natin sa tali. Kasi ang mga baboy natin dito, eh, naka free range. So tinatali-tali natin. Pagka nasanay na yan, pwede na rin niya pakawalan. So, tara, doon naman tayo sa kabila. Ito, dala ko na itong pampurga doon sa kambing din. So, papakain na rin ako ng mga manok maya-maya. Ayan, nung mga nakaraan dito sa amin, umulan na rin, kaya green na green na naman yung mga damo. Oo. Yan ating umaga dito sa bukid. Yan yung mga pabo. Oh. Papunta ako doon, magpupurga muna ako. Bago ko sila pakainin. Titingnan ko muna yung kambing natin. <clears throat> Yung mga sisiyo natin, nandito na. Nandyan pa kaya yung kambing? Umalis na. Silipin ko pa kung nandyan yung kambing. Ah, andyan pa. Tara. Ito naman yung mga pabo namin, no. Ito, wala ko pang syringe. So, ayan, pinulbos ko na rin yung ano. Ayan, may part na pinulbos. Ihalo ko dito sa tubig. Kasi ipapainom ko dun sa kambing. So, ayan, no. Ibang kambing namin nandito. Ito yung mga lumalaki na rin. Pero ito sila, maliit pa. May 1 month pa lang to. So, yung isang nandun ang pupurgahin ko kasi sobrang payat. So, ayan. Tayo. Opya.
Ayan, Minggoy. So ito papurgahin ko ang isa. Ayan, no. So hinalo ko sa tubig. Kunting-kunti lang, mga 1/8 lang. Ito na ipapainom ko doon sa isang kambing namin. Natin, dali lang, sa gilid lang. Dali, may. Magpurga ta para. Dali lang, dali lang. Ayan, nilunok niya na. Okay. Ayan lang. No? Ayan na. Diyan na kami. Diyan na ka dong. Diyan na ka dong. Di ko na siya pinapalabas kasi actually dapat sinasara ko muna to mga 2 hours bago siya kumain. Okay. Purga na rin si Mami. <clears throat> Lang. So ito naman yung ibang kambing natin. Sa sunod ito naman yung pupurgahin namin. Ayan, no? So yun naman yung mga baboy natin. So okay na, yung mga kambing natin napurga na.